Sabi niyo, 5 piso lang kinikita niyo po bawat isa. So pag nilibre niyo po sa akin yan, mababawasan kayo ng 5 kita.
Opo. Hindi, okay. Okay lang po kasi.
Nay, sobrang saludo po ako sa inyo.
<laughs>
Napaka bait niyo pong magulang.
Okay lang po.
Nay, huwag na kayong bumili ng bigas.
<laughs> Ay, salamat naman.
Para may bigas po kayo.
Habang nag-iikot-ikot ako sa daan, nadaanan ko itong si nanay, naglalakad sa kainitan at nagbebenta ng mga merienda. Kaya naisipan kong tumabi sa gilid para bumili ng merienda kay nanay.
Nay, good morning po. Ano po tinitinda niyo?
Morning po. Sir?
Ano po tinitinda niyo?
Macaroni, palabok.
Macaroni po.
Ito.
Masarap po ba yan, Nay?
Oo po.
Ay, dito po tayo, Nay. Baka po maano po kayo dyan.
Okay lang, sir. Dito po. Hangin ko lang po.
Magkano po isa?
25 lang, sir.
25 po isa.
Opo. Oh, may carbonara po. Ito, yan.
Ay, mukhang masarap po ah.
Masarap, sir, yan.
Pwede po tikman.
Ay, opo. Sige po.
Pag po ba, libre po ba tikim?
Ha?
Libre po ba tikim?
Opo.
<laughs> Bait ni nanay ah.
Sige. <laughs> Bumili po kayo, dadagdagan ko po kayo isa. Para may ano po kayo dagdag.
Ay, wow.
Oo.
Pag bumili po ako, dadagdagan niya na isa.
Opo. Oo.
Magkano po isa?
25 po. Halimbawa, bibili kayo ng apat. May gawin nyo lima. Magdagdag kayo sa akin.
Magiging 6 po siya.
Maging anim po, sir.
Ano naman po yun?
Oh, pansit malabon, sir. Yung katulad din niyan, sir. Tapos ito, palabok po.
Ah, magkano po yung palabok?
Ganun din po.
Tikman ko muna po na ah.
Opo. Ako lang po'y tagalako lang, sir. Araw-araw. Magat hapon yan, sir. Kahit nabibilad ako sa araw.
Naku na.
Masarap.
Sarap po. <laughs>
Sarap po talaga.
So, libre po ito.
Oo, libre na yan. Ano, babalot ko po kayo, sir.
Tagasan po kayo, Nay.
Taga San Jose, sir.
Ibig sabihin,
Araw-araw, sir, magat hapon ako naglalako.
magatapon po.
Opo, naglalakad lang, sir.
Ibig sabihin, hindi po sa inyo tong gawa.
Opo, namumursinto lang po ako, 5 piso lang tubo. Naiyak ako, sir.
Biglang nadurog ang puso ko nang sabihin sa akin ni nanay na 5 piso lang ang tinutubo niya sa kada maibebenta niya. Naalala kong bigla ang nanay ko nung mga bata pa kami. Hindi napapagod kahit katirikang araw, maibigay lang ang pangangailangan ng aming pamilya.
5 piso po ang tubo nyo sa
Isang estero po.
styro po.
Opo.
So, ilang styro po ang binebenta nyo sa isang
60 piraso, minsan 70.
60 po?
Oo.
Pero,
Pero may tubo na po ako sa ano po, 300 po.
300 po ang tubo niyo. So, ibig sabihin, nakaka 300 pesos po kayo.
300. Dito, pag naubos yan lahat, may tubo po akong 300.
Pero po,
Pambili na po ng pambaon ng anak ko.
may mga anak po kayo?
Dalawang high school po.
Habang magkausap kami ni nanay, ikinuwento niya sa akin ang kanilang buhay. Kwento niya sa akin na siya ay mayroong 9 na anak at ang dalawa dito ay nag-aaral pa ng high school. Ang iba naman sa mga anak niya ay may mga kanya-kanya ng asawa at pamilya. Kwento pa ni nanay na siya na lamang nagtatrabaho sa kanila dahil may sakit ang kanyang asawa. At ang kinikita niya sa araw-araw na paglalako niya ng paninda ay para sa dalawang anak niya na nag-aaral pa sa high school. At ang mga natitira naman ay ibinibili nila ng bigas para sa araw na yon.
Ano po ba bibili niyo, sir?
Parang bigla naman ako nalungkot na.
Ay, <laughs> hindi, na ano lang ako, sir.
<laughs> Pwede ko po ba kayong yakapin?
Hindi, wag na po. Okay na po.
Nay, sobrang saludo po ako sa inyo.
<laughs>
Napaka bait niyo pong magulang.
Okay lang po.
Nay, isama niyo po ito yung bibilhin ko.
Opo.
Baba niyo muna po yan, ay.
Ito po.
Ayan, bali ilan po ba ito lahat?
Apat. Apat lang yun, sir, ang babayaran niyo kasi yan libre, sir.
Ah, hindi po. Ano, babayaran ko rin ito.
Ha?
Babayaran ko din po kinain ko. Apo, maraming salamat eh. Sabi niyo, 5 piso lang kinikita niyo po bawat isa. So pag nilibre niyo po sa akin yan, mababawasan kayo ng 5 kita.
Opo. Hindi, okay. Okay lang po. Kasi ako naman, sir, eh, basta ako pag naintindihan ko yung tao, sir, gano'n lang naman. Eh, mabait kasi kayo, sir, eh.
<laughs>
<laughs> Mabait kayo sa akin.
Pagka naubos yan, uwi na kayo.
Opo.
So pag nakaubos po kayo, may 300 po kayo.
Oh, paswertihan lang, sir. Oo, ganun.
Tapos sa hapon, magtitinda po ulit kayo.
Oo, tinda ulit, ganun. Eh, kailangan magtiis ka talaga sa init.
Hapon. Eh, paano kayo na makakabili ng bigas niyan?
Bakit po?
Eh, kung 300 lang po, tapos babaon ng anak niyo.
Natira naman pong 150, yung pambili ko ng bigas saka ulam.
150.
Oo, ganun.
Ah.
Kukunin mo ba ito, sir?
Dito sa puntong ito ay nagdesisyon ako na bilhin na lang lahat ng paninda ni nanay para makapagpahinga na siya at makauwi na sa kanyang pamilya.
Ala na, sir. Dadalhin ko po sa palengke yan, sir. Okay na po yan.
Bakit po?
Doon sa kasuki ko, sir, mayroon pa.
Ah, may order po sila.
Oh, may order po silang apat yan.
Ah, so ibig sabihin, hindi pa po kayo uwi niyan.
Opo, eh kasi po, eh dadaan pa ako, bibili pa ako ng bigas, sir.
Bumibili po kayo ng bigas.
Oo, saka ulam.
Magkano po yung akin?
Ah, sa'yo, sir, ano lang yan?
Sama niyo na yung libre po ha. Baka mamaya hindi niyo sama yung libre kasi wala na po kayo kikitain.
<laughs> Oh, 250, sir.
250 po.
Opo. Salamat po, sir, kasi binilan niyo ako eh.
Hindi po.
Para makaubos po ako, sir. Salamat ulit.
Ipapamigay ko po sa mga madadaanan natin.
Thank you po. Oo.
Tapos papasalubong ko po sa mag-ina ko yung iba. Ito po.
Eh, ako. Salamat, sir.
Kaya niya na po na yung sukle. Bigay po ni Lord. Blessing po.
Ay, oh, salamat po, sir.
Kaya na. Opo.
Thank you po.
Palay po kayo ni Lord.
Opo. Tatakbo kayo na ano?
Po?
Kunsihal po?
Hindi po. Wala po tayo na sa politiko.
<laughs> Oo, mainam yun, sir.
Eh. Hindi.
Ala na sukli, sir.
Opo, sa inyo po yan. Bigay po ni Lord.
Ay, salamat po.
Wait lang na yan.
Para bibili po ako ng bigas, sir. Ulam.
Opo. Wait lang po, Nay. Nay, huwag na kayong bumili ng bigas.
Kitang-kita ko ang saya sa mukha ni nanay nang abutan natin siya ng bigas.
Sobra-sobra na to, sir.
O, po lang po yan.
Ay, hindi.
<laughs>
Alam mo, sir, maliit, malaki.
Yun ang pagpapasalamat natin kasi may mga taong katulad niyo na nagbibigay. Kasi ako naman, sir, hanggat malakas ako, hindi ako susuko. Maghanap buhay pa rin.
Yan po, Nay, ay blessing ni Lord sa inyo.
Oo, thank you po. Thank you po, Lord.
And kanina, daanan ko po kayo kasi doon po sa ano doon, parang may pumipilit sa akin na balikan ko kayo.
<laughs>
Tinabot ako po kayo papatawid tamang-tama, sabi ko, ito natin dito. And sabi niyo nga po, maliit man o malaki.
Oo, malaking bagay yun. Bukas makalawa, sir, merong malaki, sir, na matatanggap niyo po.
Ano po? Wow, thank you po.
Ah, thank you po.
Thank you.
Salamat.
Salamat po sa ano, sa prayer.
Opo, thank you. Naluha ako po, sir, kasi natutuwa po ako eh, na kahit papaano, naaabutan niyo po ako ng malaking bagay po to, sir. Totoo po, malaking bagay.
Ano po pangalan niyo, Nay?
Cleope po, Patching po. Patching yung palayaw ko.
Patching.
Opo.
Ako po si DodoykotoTV. Laban lang tayo, Nay.
Siyempre.
Laban lang po.
<laughs> Sige po.
Maraming salamat. Pwede ko ba kayo, Nay, yakapin po?
Salamat, sir. Yakapin ulit, sir. Thank you po.
Ako po ay masaya na nakakita ng mga kagaya po ninyo.
Opo. <laughs> Ang bango mo naman, sir.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Sir, ha?
Lagi tayong magpipray po kay Lord.
Siyempre, magpipray.
Pinaka-the best sa lahat.
Number one, oo po.
Lalo na, lagi po kayo nasa lansangan.
Oo.
So, yung pag-iingat ng Lord at protection, napakahalaga po nun.
Na, oo, yun nga talaga.
Salamat na yan.
Salamat po. Opo.
God bless po.
Thank you po, sir.
Pagpalain pa kay lalo ni Lord.
Ulit po. Salamat po.
Gawin po kayo doon.
<laughs> Salamat po.
Ayan.
Salamat po.
God bless po. Ingat po kayo.
Salamat, sir.
Mahirap man ang buhay, huwag nating kakalimutan ang pagtulong sa kapwa dahil minsan ang simpleng bagay na nagawa natin sa iba ay ginto pala sa kanila. Muli, ito po si DodoykotoTV, isang pinagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat.